Hindi. Kaya lang, aaminin ko sa inyo, mas madali kasi ang mga very mature na kasi ang lengguwahe na ang Ingles, di ba? So marami silang mga salita na nagbibigay ng description, ayan na, di ba? Sa isang bagay na wala sa Tagalog. Katulad niyan, yung economics lang, yung mga numero, di ba? Mas madaling sabihin sa Ingles. Pero talagang hindi talaga dapat, kung pwede nga lahat ng debate sa Senado ay Tagalog. Dahil nga, unang-una, nagpapakita tayo ng pagpapahalaga sa sarili nating wika. At mas naiintindihan ng madla ang Tagalog. Kaya lamang, hindi naman natin pwedeng limitahan din ang ating sarili dahil globalized na rin lahat. So, ang ibig sabihin nito, kahit na pinagmamalaki natin ang ating salita, dapat patuloy pa rin tayo nagtuturo ng ibang lengguwahe sa ating mga kababayan at ang Ingles din. Ay, simple lang yan. Ako, yung paborito ko talaga sa lahat, yung sa Kapag Puno na ang Salop. Nung nagda-dialogue, meron silang dialogue ni Eddie Garcia. Si Eddie Garcia, mayabang kasi doon eh. Sabi niya kay FPJ, "General na ako, nakapako ka pa rin dyan." Ibig sabihin, hindi siya mapopromote, di ba? Marami ka pang bigas na kakainin. So, ang sagot naman ni FPJ, "Hindi ako kumakain ng bigas. Sinasaing ko muna para maging kanin. Ikaw, palay pa lang kinakain mo na."